Hello guys, kumusta po kayong lahat?
Hello guys, kumusta po kayong lahat? Welcome po kayo sa aking channel.
Welcome po kayo sa aking channel.
Ngayon, magluluto po tayo ng kamote Q.
Ngayon, ang ginagawa ko ay
Pang snacks po. Yan, pinakpakan ko muna yung kamote. Sa mga hindi pa po naka-subscribe ng aking channel, kasi ako ay baguhan lang po dito, paki-subscribe na po. Paki-subscribe na po guys. Ayan, pinakpakan ko muna yung kamote. Tapos na. Pinak tapos na. Ayan, iluluto na natin. Nilagyan ko na ng mantika at saka ayan, nilagay ko na yung kamote. Ayan, halo-haloin lang natin. Tsaka yung nilagay ko pala niyan, kam, ano, mantika lang at saka kaunti na asukal. Kaunti lang na asukal yan guys. At saka yung asukal na yan hindi pula, yung white lang. Kasi kakainin lang din naman, hindi naman yan pantinda guys. Ayan, halo-halo lang hanggat sa luto na. Kakainin na natin guys. Yan, sarap. Yan, kain na tayo. Subscribe na po. Thank you.